Okay. Good evening, good evening mga kabogsi. Ngayon nakauwi lang natin. Galing tayo doon kila Kapitan. Nagkape pa tayo, nagkonting kwentuhan. Kaya hindi na natin namalayan. Time check, alas otso trenta na pala. Tapos na yung, natapos na yung F P J. Ah, Batang Quiapo. Ah, yun mga kabogs. Ah, ito, high tide pala ngayon. So, pakita ko sa inyo yung gaano kataas yung dagat sa dito sa bago ko ginupahan ngayon. Kasi sabi nila, ilang araw daw ganito yung mga ano kabogsi, ah, yung high tide sa gabi. Kaya pakikita ko sa inyo yung kung gaano siya kataas, kung abot na ba sa tulay o hindi pa. Eto siya kabogsi. Mga kabogsi, mala-, malalim ang tubig, high tide. Ayan o. Ayan o. Sumasampa na sa tulay. Buti na lang yung tulay namin medyo mataas. Ito, ayan o, abot na abot na mga kabog. Ayan o. Palalim na ng palalim ang tubig. So, maganda dito kabog sa mga ano, matataas ang tulay. Yan o, hanggang doon yan, simen-, simentado. Ayan. Yan. Malalim ang tubig. No? Hindi naman maabot ang bahay kasi pag lumampas sa tulay, yun, papasok na sa bahay ito. Ayan. Malalim, no? Yon, mga kabogsi, nakita nyo na kung gaano kataas, no? So, hindi, hindi malayo sa dating bahay na inupahan ko. Ngayon dito, ganun pa rin. Kaya lang, mas mataas na yung tulay dito. Hindi na talaga aabot sa tinatapakan ko kasi mat-, napatungan na napatungan na ng semento, semento. Sementado na siya lahat dito. Kaya mga kabogsi, yun lang po, i-share ko lang sa inyo yung lugar namin dito kung gaano nakataas ang tubig. Dito po to sa Aplayang Munti, sa may Santa Cruz, Barangay ten B. Uh, hanggang dito na lang mga kabogsi, sinare ko lang sa inyo yung ano, yung Tungkol sa ano namin dito, mga ano nangyayari, high tide. Kaya ingat-ingat po kayo lahat dyan mga kabogsi. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.